Finish or not finish, pass your paper. Ano to, exam ng grade 3?
<laughs>
Hindi.
Tama, finish or not finish. <laughs> Pass your paper. So guys, buti naman no at yung Senate natin dito sa Pilipinas ay hindi bias. Buti naman. So pakinggan natin ngayon ang press conference ni Senate President Chiz Escudero para mas maintindihan pa talaga natin, guys.
Tinanggap naman na talaga namin yung verified complaint. Again, we can only make the corresponding recommendations to the impeachment court with respect to any such findings, contrary to procedure. Walang karapatan o kapangyarihan ng SecGen magdesisyon tungkol dito. Ministerial ang trabaho ng SecGen. He is simply doing his due diligence work in order to report or give a complete report to the Senate plenary.
Yun. So, hindi sila makakapagdikta sa Senado na, oh, i-trial nyo yan, gawin nyo na to, ganun-ganun, di ba? Hindi, wala silang kapangyarihan yung Secretary General na mag-mandate sa kanila, no, na upang simulan na yung trial.
I have already said I have no intentions of requesting the President for a special session. Hindi ito isa sa mga bagay na dahilan para magpatawag ng special session ng Senado. Dagdag pa rito. Sino bang may gusto na mag-special session kami at mag-trial kami bago mag-eleksyon?
Ayun, yun na nga. <laughs> Oh, wala kayo dun, yung mga pro-impeachment dyan, sobrang ingay. Oh, ano kayo dyan, di ba? Oh, wala kayong karapatan na pagsabihan si ano, yung mga senador na tumawag daw ng special ano, pinapakalat din niya yan para talagang marinig ng Senado at saka magpatawag ng special session sa president. Gusto talaga nila, no? Kasi pag yan ginawa ng presidente, nako, huh, magagalit talaga lahat ng tao sa kanya kasi makikita talaga na pro-impeachment talaga siya. May pasabi-sabi pa siyang wala siyang, hindi niya gusto yung impeachment. Nako! Tapos yung anak niya yung first na pumirma sa ano, fourth impeachment complaint. Isa pa yun, wala din yung
Sino ba humihiling nun? Sino? Na, sino nga? Yung pro, sabi ko na. Sino mang pro, anti, di namin papakinggan. Sino mang pro, anti VP Sara, di namin papakinggan. Susundan namin kung anong tinatalaga ng batas. Pero babalik tanawan ko.
Yun ang tama. Yun ang totoong mga senador kasi pag nako, pag sila na 'Pag sila nakinig sa mga pro, naku, diyan talaga malalaman nila yung people's power.
Ang impeachment ni dating Ombudsman Mercy Gutierrez, 3 araw sinumite sa Senado bago kami nag-adjourn. Impeachment trial ng yumaong Chief Justice Corona, December 13 final, isang linggo bago nag-recess ang Senado, hindi lamang 3 araw, isang linggo, pero hindi nag-trial ang Senado.
Correct.
Nag-trial matapos ang recess ng Pasko at New Year at tinawag yung pagdinig ng January na makalipas ang humigit kumulang isang buwan. Bakit ko iibahin ang pagtrato dito sa impeachment complaint na ito?
Correct. Tama. Yun, saludo ako sa'yo, Chiz, sa ginawa mo ngayon, yan lang. Yan lang ako bumilib sa'yo, diyan lang talaga. <chuckles>
Hindi ito espesyal, hindi ito kakaiba. Ang tingin dapat namin dito, ordinaryong impeachment complaint lamang laban sa isang impeachable officer.
Tama.
Pare-pareho lamang silang impeachable officer sa pananaw namin. Presidente man, Vice Presidente, Ombudsman, Chief Justice, o ibang impeachable officer. Walang dahilan para mag-iba kami ng pagtrato dito. Baka mapagbintangan pa kami o maakusahan na iniiba ito dahil espesyal ito, dahil mas dinidiinan at minamadali namin ito.
Tama.
Ordinaryo lamang ang pagtrato namin dito. Pinakamagandang ebidensya at batayan na kami magiging patas para dito.
Dapat lang. Naku naman, hindi lang kayo aakusahan kung dili gigiyerahin talaga kayo 'pag naging bias kayo mga senador na kayo. 'Pag kayong mga senador talaga, naku. Dito talaga buti na lang talaga at naging, may nakapagsabi sa inyo 'no, na maging patas kayo sa isyung ito.
Karapatan nila yon, ginagalang ko yon, pero pwede bang sagutin na rin muna niya sa kung maaari? Bakit nila inupuan ng 2 buwan ito? 2 buwang nakabinbin ang tatlong impeachment complaint sa Senado, sa Kongreso.
Correct.
Ang kailangan lamang naman gawin, ipadala yan sa speaker para ma-agenda ng speaker yan. Magkatabi ang opisina nilang dalawa.
<chuckles>
Pero hindi yun ginawa sa loob ng 2 buwan. Tapos kami gusto sa loob ng 2 oras magawa yon, sa loob ng ilang araw magawa yon. Kung tila hindi sila nagmadali, anong pinaguhugutan at saan sila nanggagaling para madaliin kami ngayon?
<chuckles> Yun, yun diyan tayo, eh. Pinapamadali niyo samantalang tagal-tagal lumabas galing sa inyo 'no? Buti na lang talaga at they are standing, 'no, standing in the right way.
Well, aren't we starting on the right foot by treating it like any other impeachment complaint? That's a good
Correct. <laughs> They're in the right foot. Ano ba 'yan? Ano ba yung mga pro-impeachment na 'yan na alam mo yung sinasabi nilang dapat talaga according sa mandato ng saligang batas gawin ng mga senador yung mandato sa kanila. Ano bang mandato na sinasabi niyo yun?
Sinusunod nga nila yung saligang batas sa pamamagitan ng hindi pag-trial, pag hindi pagsimula ng trial kasi nga 'pag sinimulan nila yung trial, eh, magiging bias sila. It's going to be unconstitutional na naman. Sobra-sobrang sikat ng word na yan ngayon, unconstitutional. <chuckles>
A good start, I believe. Now, with respect to those who are voicing out their position, I would hasten to remind them once again and admonish them once again to kindly refrain from doing so in order to maintain and keep the impeachment court itself and the process fair, without any prejudgment on the part of any member of the Senate for or against impeachment.
Correct, tama lang talaga 'no?
<coughs>
Kasi yung iba parang ano talaga sa kanila, parang alam mo yun.
With pre-trial briefs and with judicial affidavits, I think in 2 to 3 months, the Senate can do it. If we can hold trial for 4 times a week, 4 days a week, of 5 to 6 hours each, I think that would be sufficient, basing it on the completed trial of then Chief Justice Corona. Yun pa lamang naman kasi ang natapos natin, di ba, na impeachment trial. Yung iba, hindi naman natuloy o hindi natapos. Malayang pwedeng may magtanong, pero anong gusto nilang gawin namin? Finish or not finish? Pass your paper? Ano to? Exam ng grade 3?
<laughs>
Hindi
Tama, finish or not finish. <chuckles> Pass your paper. <chuckles> Correct.
ba tapos magpresenta ng testigo yung prosecution at depensa dahil June 30 na? Oh, pagbotohan na natin to.
<chuckles>
Oo, dismiss na natin to. Ganon? Hindi naman siguro yun ang intensyon ng saligang batas. Ang intensyon marahil, dapat dumating sa punto ang kaso ay matatapos, mareresolbahan at pagpapasahan. Hindi yung bitin-bitin palagi.
So, may nagtanong, paano daw kung hindi na aabot sa 1/3 yung nanalo, yung mananalo sa 20th Congress. So, paano daw, ano daw mangyayari kung yung alam yung mga kongresista na pumirma sa impeachment complaint, paano daw pag less than 1/3 na yung mananalo, anong mangyayari?
Basta't one-third pa rin. At saka ang tanong, may magrereklamo ba? Sasabihin ba ng panig ni Vice President Sara, oh, ganito na lang. Again, hindi kami pwede manguna. Court is a passive body. Hindi kami
So guys, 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 pwede palang magreklamo 'no, yung side ni VP Sara kung yung nanalo ng mga kongresista is less than 1/3 na pagdating ng 20th Congress, eh, pwede nilang ireklamo yung impeachment complaint.
Wow! Good news 'to, ah. Kasi ano, pwede talagang hindi manalo yung mga congressman na pumirma sa impeachment complaint kasi galit na galit na lahat ng mga tao ngayon.
Hindi para sa amin turuan sila kung anong dapat o hindi nila dapat gawin. May mga abogado silang kukunin para dyan. Hindi para sa amin turuan sila kung anong makakaganda sa kaso nila. Desisyon nila yan. Sila ang bahala dyan. Hahayaan namin silang gawin yan. At kung sakasakaling may mag-raise, mag-bring up ng bagay na yan, we will decide on it as it comes.
Pwede ngang mangyari yun. Wow, this is good news. So guys, talaga naman no, yung mga kongresistang pumirma sa impeachment complaint, delikado talaga yung mga posisyon nila kasi wala, galit na galit na yung mga tao ngayon.
We have 6 session days when we resume. Okay? We have 6 session days. From June 2, we have 28 days left, including Saturdays and Sundays. Yung period pa nga lang of the exchange of pleadings, yung palang ubos na yung June 30 eh.
So talagang sa 20th Congress na talaga no, magsisimula yung impeachment trial kasi nga from pag-resume nila sa June 2 until the 30th of June, ano lang, sa pleading pa nga lang, mauubos na yung 10 days, 10 days, 10 days na yun. Tapos, so, sa the 28th Congress na talaga magsisimula yung impeachment trial, guys. Wow, may pag-asa talaga tayo dito. Sobra. May pag-asa tayo dito. So, kaya dapat guys, let's vote straight talaga. PDP Laban, guys. So, kung umabot ka hanggang dito, don't forget to like and ilabas mo lahat ng mga gusto mong sabihin. And if you haven't subscribed, don't forget to subscribe to my channel. Thank you guys for watching. See you again sa next video.